Ayan guys, papacheck up ko muna yung anak ko kasi medyo ano, he's not feeling well. Kaya kailangan ko dalhin sa doktor. May sarili siyang doktor kung ano ang sakit niya. So, tara na, Chin.
Doktora Vicky Belo, doktor niya.
Kay Doktora Vicky Belo ko siya papacheck up. Charing. <laughs> Wait lang, kunin ko muna yung ano.
Yan guys, oh, yan yung tatay niya, yung naghihila sa kanya. Maganda yung breed niyan, guys. Kaya kung gusto niyo magpalahi, eh, kontakin niyo lang yan.
Ilan taon na ba yan si Chinchin?
Bruce! Yan, halika!
Grabe, akyatan nito, oh. Bro.
Ay, basic yan, bro.
<laughs>
Basic yan.
Sa loob.
Asa na si Chinchin? Tara na, Chin! Ano na, Chin? Ano ko na lang? Check up si Chinchin, papacheck up natin. Chinchin ko. Ang bibi ko. Pabuksan nga. Ayan, check up. Sakay sa loob. Yan, yan. Bulag ka, ay naku, sumabit ka sa bag ko. Ayan, dadalhin na natin si Chin Chin sa St. Francis.
Oh, shout out naman nga, boss.
Shout out.
Ay, hello. Deworm niya ngayon, di ba, check up? Ay, yung papel pala. Si Chin Chin, kilala mo pa to?
Oo.
Ayan, si Chin.
Uy, saan ka punta? Hindi ka pa uwi.
Teka lang, kunin ko lang yung papel mo, yung birth certificate mo.
Dali na.
Yung papel, papel. Jake, papel.
Baka pagkaguluhan ka. Oh, pinagkakaguluhan ka na.
Ay, hala, hindi ako aso. Dinala ko na yung anak ko.
Ano po to, check up? Doon na lang.
Deworm daw to eh, kasi sabi.
Timbangin natin doon.
Deworm, deworm, para malusog. Saan ba?
Diyan na lang.
Ah, timbang muna, Chin. Timbang muna.
Chin Chin. Ay! Huwag ka lumayo, be.
Huwag kang lumayo, Chin.
Halika, dali.
Timbang ka nga eh.
Dito, dito, dali.
Ang dami pala buy bawang dito.
Timbang ka lang, Chin.
Ay, gusto mo, kuya?
Timbang lang. Timbang. Timbang lang ikaw.
Sige, sige, sige. Middle ka lang, middle. 5.90.
5.90 kilos?
Oh, 5, ay, 5, 15.90.
Akala ko 5 point lang ba ang wala naman timbang.
15.90.
Chin, tawag ka, Chin.
The warning lang.
Ang laki mo na, Chin!
Naglagas nga to eh. Buti bumalik na.
Ito na lang.
Hello.
Po.
Bawal, bawal.
Deworm ka lang, Chin. Deworm.
Okay, deworming lang po siya. Na magana naman po kumain, di po nagtamlay, basta tayo magsusuka wala.
Oo, magana naman.
Okay.
Dati nung nakaraan, pero ngayon okay na.
Okay na siya.
Parang doon lang siguro sa ano, hindi lang yan.
Hi.
Naglagas nga to, oh. Buti may balahibo na. Naglagas to eh.
Okay.
Ito dito.
Mm. Pero okay, mukhang okay naman na po siya.
Mamaya nalalabas din siya.
Ngayon okay na siya.
Alis mo ka.
Hindi as in wala talagang balahibo.
Sige po. Bali, deworm na lang po tayo sa kanya. Tapos yung Bravecto po, gusto niyo na isabay? Bravecto is for galis at saka garapata.
Pwede ba? Sige.
Sige po. So, Bravecto tapos deworm.
Para ano.
15.90.
Di, ang laki mo na.
Magbe-birthday na to. Mag 1 year na si Chin Chin. Sabay kami ng birthday August.
August 1.
Um,
August 1.
Diwata in the house.
kaya nga eh. Sa tanggol.
<laughs>
<laughs> Ano, may mga picture para kayo may mga diwata. <laughs>
Maliit pa lang to, suki na ako dito eh.
Yes, ako nagandal sa kanya din.
Ah, siya, ay, ano mo talaga siya?
Dito na siya lumaki. Okay. Sige po, subuan na po natin siya.
Ito po yung Bravecto, tapos ito po yung deworm. Sabay na po. Ano?
Sabay na.
Chin.
Galing. Galing ni Chin Chin.
Kaya nga, sasend ko sa jowa ko lagi nanonood ng tanggol yun.
Good job, Chin. Okay.
Galing Chin Chin ah.
Eh, di na picture.
Sige. Dapat kasama si Chin Chin.
Oo, tayo.
Ayan.
Ayaw.
Ayan ni Chin Chin nakasimangot.
Chin, smile ka daw.
Ay, smile ka! Kagatin ko nga yan.
Ilang kilo pa ba?
15.90. Ano na mangyari sa tanggol?
Ha?
Ayun.
Ayaw.
Nagkakabalikan na si Marites at si Nene.
Bawal sabihin.
Ay, ayaw.
Bawal.
Pasuspend. Inabangan na. Mga pan kami ng tanggol.
Ayaw nila maniwala sa akin na pasyente ko to. Oh, ngayon makita na nila sa TV. <laughs> Bye-bye! Thank you po. Next vaccine niya is November na po.
Okay na? Walang babayaran?
Ay, ay.
<laughs>
Walang babayaran. Libre. Char. <laughs> Jake, oh.
Dapat may libreng fried chicken. <laughs>
Mayroon naman.
Punta kami dyan.
Madalas ako sa Quezon, ay, sa ano, Pasay.
Dapat.
Oo. Pero ngayon dadaan ako dyan. Pinadaan ko lang talaga to. Jake, oh.
Po.
Aray! Bigat na ni Chinchin.
Kaya nga, malaki na siya.
Ang laki na nga ni Tintin eh.
November na po yung next schedule po ni Chin.
Oo.
Come on, come on. Sige, come on. Hey.
170.
Oo.
Malusog na siya, oh. Pak.
Sige. Kunin mo na lang siya ulit next day. Usually si Sir
Si ano, Renato, busy kasi ako. Ang lagi kong wala.
Sige po, salamat.
Sige, sige. Let's go! Going back.
Nandito kami sa bahay ni Diwata. Pupunta na kami dyan. Sige na. Ayoko makita yung pagmumukha mo.
Oh, last mo na yan.
Diwata, birthday ko, lilipas din yan.
Last mo na yan, last.
Video mamaya.
May nagpapate. Buti umabot ka pa.